Kaya mga katiksay, baba na tayo. Andun yung mga kaibigan natin dun. Ay si Manuel, nauna na. Ala, patok na patok tayo mga kaibigan. <laughs> Nagpatila tayo ng ulan. Totoo, mapakakulimlim pa ng panahon. Kanina, lakas ng ulan. Dito muna tayo sisilip mga kaibigan. Sa bungad lang muna. Ito mga katiksay, laki nito. Ano kaya to? Tilapia kaya to? O torsilyo? Saan ka na? Lumalim. Lumubog. Nawala. Pwede na to. Okay, nila na. Yun. Mga katiksay, tayo na naman tayo. Uy. Lalapad na rin, kaya lang wala talaga yung mga plapla. Mga katiksay, oh. Tunay ka ba? Ay, bulig mga katiksay. Yun, nadali. Thank you, Lord. Sana mapapatid. Uy. Ako sinuot na ron. Uy. Dito ka. Ako sinuot na ron mga katiksay. Ayun. Ayun oh. Uy. Lumapit ka pa dyan. Ayun oh. Thank you, Lord. Madali na tayo ng dalag. Uy. Uy. Oh, tiyanggala. Nahugot na naman mga katiksay. Sayang. Ay. Nipis pala tama.
Kailangan na. Kaya,
Ay, huli, bulig yun. Sayang. Sumabit dito sa ano, may manipis pala tama.
si mga huli mo.
Ayun, sa may ano na yun eh. Ayun eh. Lim Sayang yung bulig na yun. Ikaw ba, nakailan na?
Tatlo lang, malapad.
Andiyan, lima. Lagyan mo sa lalagyanan. Sayang yung bulig.
Malaki.
Eh. Laki din yun. Mga kulang isang kilo din eh. Ay, ayun. Dalawa. Ay.
Ano ba, apat?
Lima yata yan eh. Lipat tayo doon sa gawin sa bungad.
Saan?
Doon. Tingnan mo. Lima yata yan.
Ang dami.
Apat lang ba?
Hmm.
Alam ko lima yan eh. Yung isa patay na patay. Nakita mo? Nakuha mo?
Hmm.
Yung isa patay, ano?
Hmm.
Ulo. Ulo tama. Ha? Nakuha mo yan. Sayang yung bulig. Geri na lang oh.
Eh, pag-akyat ko, putang ina ng ulo.
Tilapia.
Balig. Laki yun. Tapos dalawang kilo siguro.
Oh, di mo nadali.
Hindi ko nga napatukan. Pag-akyat ko, nakasabit pa yung baril ko.
Natin ito sa dulo. Ay, naku, sayang yun ah. Andiyan na, malapit na. Nipis pala. Pag-angat ko eh. Si huli mo. Malalaki, malalayo eh. Layo lumapit sa akin. Ano, ano. Sa akin, mga five fingers lang. Tara, dun. Sa ano. Tayo nga ako. Baka makadami pa tayo dun. Suloy dun.
Lalayo ng binabaril ko, malalaki.
Tara, lipat kami, mga katiksay. Sayang yun ah. Lipat muna, lipat. Ito, na dito. Eh. Uy. Uy.
Ko. Lumuot pa mga katiksay. Wala na. Ayan. Nadali natin mga katiksay. Pangalawa natin dito. Una nating huli mga katiksay, hindi na natin na video. Eh, sayang, baka makatakas pa eh. Pangalawa na to. Kasi mas malapad yung nauna rito. Kakit natin, nagpakita agad eh. Hindi pa tayo naka-set up ng camera. Ito mga katiksay. Ay! Up! Swerte! Nalaglag! Isa-isa natin. Ayun. Bumalik sa tubig. Swerte. Kulang sa balibag. Ay. Ayun mga katiksay. Ayun, yung kapalit. Ayun, hila na. Ayun. Ayun. Palitan agad. Ay, thank you po. Saan na? Thank you po. Pakawalan mo uli. <laughs> Ah, tiksay, kapalit oh. Thank you po. Dapat-dapat to kaysa dun sa nalaglag. Ay, bumalik sa tubig. Ah, tiksay. Sure, ay nakita. Kay Manuel po yung ating lalagyanan. Dalang ang tunay na tilapia. Napakadalang. Ere, ere. Hmm, patay.
Mga katiksay, yung hila na. Ayo. Mm. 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 Dalang ang ano nila. Mm. Mm. Mga katiksay. Baba pa ng tama. Ay. Thank you, Lord. Thank you po. Ha? Meron pa, unti-unti. Lagay mo na nga yung huli ko dyan. Ito pa, oh. Ayun, oh. Dali, meron pa. Ayan. May nakita pa ako. Huwag kang aalis. Uy, wait lang. Paalis na mga katiksay. Uy, wait lang. Paalis na. Alis na siya. Ayun, nadali natin. Leo. Yun. Yan. Ako. Wala ko nahugot pa. Tingin ko po. Kaibon-ibon. Ah, tiksay oh. Pakita uli. Buti nabutan natin. Ay, thank you. Ah. Ah. Gaya mo dyan to. Ano ba yan? Oh, wala. Tilapia ka pala. Ano makatakas ah.
Tilapia ka pala ha. Wait ka na makatakas. Ha? Ah. Uh, palabas na eh. Yun o. Tinapansin ko pa. Ay, thank you Lord. Mga katiksay. Hindi natin. Dapat. Eto ah. Palabas na siya mga katiksay. Buti napansin natin. Palampas na sa atin. Mga katiksay, stay tuned lang. Siguro last photo ko na yun. Palabas na yung cellphone ko. Tumutunog na. Ano na lang. Uh, ten percent na lang. Stay tuned lang mga katiksay. Ayan mga katiksay. Ito, bumaba na rin ako. Eh si Manuel, namahinga na rito kanina. <laughs> Ayan, mahangin na. Ah, lumalakas na yung hangin, saka masyado nang lumalaki dilim. Baka abutan kami ng ulan. Eh, mahirap ang daan namin. Tingnan mo naman yung motor. Ayan, <laughs> puro putik mga katiksay. Eh, lalo na kung maulan kami. Uh, so ayun mga katiksay, uh, update na lang namin kayo ni Manuel. Uh, pagka nakauwi na kami ng bahay, mamaya namin, doon na namin papakita uli namin. Mamaya na lang. Ayun mga katiksay, ito, pauwi na kami bahay ni Utol. Uh, darating-dating lang namin. Ayan. Ali, papost ko lang tong hinuli natin. Hinuli namin dalawa. Ay, paano eh, sinerte naman kami. Kala ko hindi kami uhuli. Umalis kami kanina, madilim. Ay, katitila lang ng ulan. Ayan. Sabi ko, mabubulig lang kami ngayon. Puro tilapia pa huli namin dalawa. Ayun mga katiksay, ah, bubuhos lang ni Manuel yung hinuli namin. Ah, ito mga katiksay. Ayan o. Oh. Paano naman eh, sinerte kami dalawa. Ah, isang bulik pala si Utol dun. Saka doon sa may ano, mga huli namin tilapia. Oh. Eh di na, malalapad din. Sulit na rin, oh. Oh. Ayan. Ah, tayo naman pang ulam. Gasa mo, Will. Lagyan mo doon sa isang ano na yun. May kabila.
Medyo malapad-lapad na rin. Mga malalapad na rin nadali namin. Ayan o. Halos mga five fingers, six fingers na rin. <clears throat> Abot naman ng lutang doon sa Bulacan Garden kahit pa paano.
Hindi ka umalakot.
Oo, mga tiksay, bikaw. Ayan, napakadaming bikaw. Ayan lang, mga alanganin lang. Halos four fingers, three fingers lang lapad niya. Ayan, oh, tilapia naman kami. Oh. Ayan, mga tiksay. Oh. Lapad din na. Sulit na rin, kahit pa paano. Sulit na ilabas namin ni Manuel. Ayan. Isa buhay pa. Oh. Huli-huli ko lang yan. Isa na yun. Ah. Meron isa lang. Isa, isa lang yung bulig ka mo. Ah, ayun oh. Isang bulig lang. Uli ni Manuel.
Bulig ka mo, kalahating kilo lang.
Mahigit. Mahigit kalahating kilo to. Ayan oh. Nadali natin, nadali bulig ni Manuel.
Sino ba bumili umanat sa papa ma?
Ah, ito mga kapiksay, nahuli natin tilapia. Oh, hinuli namin dalawa ni Manuel na tilapia. Oh, sulit na rin. Mga ilang piraso ba? Hmm, sampu, dose, trese mga katiksay. Ayan oh. Sulit na rin. <laughs> Mabubulig lang kami ngayon. Puro tilapia pa halos ang huli namin. Yan. Baklas niya yung huli niyang ano. Uh, so ayan mga katiksay. Nakita niyo yung hinuli natin. Hinuli namin dalawa ni Utol. Ayun. Ayan. Oh, ayan mga katiksay. Oh. Bubulig lang kako kami. Katitila-tila lang ng ulan. Nagpatila kami dalawa. Ayan. Puro tilapia pa yung nadalan namin. Oh. Paglipat namin ng Bulacan Garden. Maraming lutang kaya mga katiksay, mga, ano, mga bigaw na mga maliliit. Pero yung mga tilapia madalang. Kahit paano may mga sumasama-sama sa mga arroyo, sa mga bigaw. Yan. May mga sumisingit-singit.
Eh, umabot kayo sa ano ng Bulacan Garden, yung
Sa gate, hindi. Napakaputik ng daan. Napakahirap. Doon lang eh, pagewang-gewang kami ni Manuel. So ayun mga katisay, sa patuloy natin subscriber, uh, silent natin subscriber, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Sana huwag kayong magsasawa sa aming ginagawang pagbablog at pagbibideo ng dalawang magkapatid. So ayan mga katiksay, see you next week and see you next vlog na lang. Maraming salamat and God bless.